Early to bed, early to rise, picking my nose, wasting my time. These are my good habits, these are my bad habits, but I never stop feeling fine.
Magandang araw mga bata. Ngayon ay magkikwento ako tungkol sa alamat ng papel. Sana inyong magustuhan. Ang alamat ng papel. May isang batang nagngangalang Papi. Siya ay isang makulit at mapaglarong bata. Isang araw, kumuha siya ng Crayola at gumuhit sa isang pader na pinagbabawalan na sulatan. "Uy, ayos to ah," sabi niya. Nagalit ang mga tao doon at ipinalinis it- nila ito sa kanya. "Hoy, ikaw bata ka, linisin mo yan at huwag kang titigil hanggat di yan nalilinis," sabi ng mga tao. Habang siya ay maglilinis na sana, tinatamad siya at nakaisip ng paraan upang tumakas. "Nakakatamad naman ito. Ano kaya kung tatakbo at tatakas na lang ako?" sabi niya. Hinabol siya ng mga tao at hindi ito naabutan dahil tinulungan siya ng isang matandang lalaki. "Salamat po sa pagligtas sa akin," wika niya. Sinabihan siya ng matanda na hindi na ito uulitin at sumang-ayon naman si Papi. "Walang anuman, basta huwag mo na itong uulitin ha," sabi ng matanda. "Opo," sabi ni Papi. Isang araw, habang naglalakad si Papi, may isang maputi na damit ang kanyang nakita sa isang kalsada. "Uy, swerte! Pwede itong paglaruan."
Mukha rin namang walang may-ari dito. Nakaisip siyang pwede itong paglaruan dahil mukhang wala namang may-ari nito. Kinulayan niya ito at kung ano-ano ang ginawa. Nagkalaanan, nagpakita ang matandang lalaki at ipinaintindi sa kanya na iyon ay isang pagsubok upang mapatunayan na siya ay hindi na uulit, ngunit siya'y nabigo. Nako bata, di ba sinabihan na kitang di na uulit? Bakit, bakit mo pa rin ginawa? Sabi ng matanda. Siya ay nanghingi ng tawad at hindi na uulitin ang kanyang pagkakamali. Ay, patawad po, hindi na po ako uulit, sabi ni Papi. Binigyan naman siya ng matanda ng pagkakataon upang ito'y patunayan ulit. O sige, basta, huling pagkakataon na ito ah, sabi ng matanda. Nagdaan ang ilang araw, nakadaan si Papi sa isang pader na bagong pinta. Ayos, ayos itong kulayan ah, bahala na yung matanda, wala din namang mababago, sabi niya. Walang taong nakabantay at wala ring magawa si Papi, kaya kinulayan niya ito. Binaliwala ni Papi ang matanda, wala rin namang magbabago. Kinulayan, kinulayan niya ito ng iba't ibang kulay hanggang isang lalaki ang nakakita. Dinakip siya ng lalaki at isinumbong sa lider ng kanilang probinsya. Hindi niya namalayang ang matandang pala iyon ang lider ng kanilang probinsya. Siya ay nanghingi ng tawad at nangangakong hinding-hindi niya uulitin. Patawad po talaga. Hindi ko na talaga uulitin. Pangako, sabi niya. Di ba sinabi kong huli na iyon? Ngayon, paparusahan na kita, sabi ng matanda. Ikinulong siya sa isang malawak na lugar na nababalibutan ng maputing mga pader. Binigyan siya ng pangkulay at pinakulayan ito hanggang lumipas ang araw. Hindi kinaya ni Papi at siya'y nahimatay dahil sa gutom at kulang sa tulog. Kinaumagahan ay napansin ni Papi na parang wala na siyang paa at kamay. At siya na nga'y naging maputi at manipis na bagay. Kinulayan siya ng matanda at nakita niyang may pakpak ito. Nalaman niyang siya pala ay isang diwata ng kalikasan. Mula noon, tinawag na itong papel galing sa pangalan niyang si Papi. Ang gintong aral sa kwento ay dapat na makinig tayo at igalang natin ang nakakatanda sa atin dahil hindi natin alam kung ano ang ating magiging parusa.
Early to bed, early to rise, picking my nose, Wasting my time. These are my good habits. These are my bad habits. But I never stop feeling fine.